Ako si Jade Buhoy at narito ang mga napapanahong balita. Pinangunahan ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang presentasyon ng apat na palapag na 20 classroom building para sa Bauan Integrated Technical High School sa Batangas. Tinalakay ni Speaker Romualdez at Appropriation Chairperson Elizaldy Co ang posibilidad ng paglaan ng pondo para sa karagdagan dalawang gusali sa paaralan. Ayon sa kanila, layunin ng mga bagong gusali na tugunan ang lumalaking bilang ng mga estudyante sa rehiyon at magbigay ng mas maayos na pasilidad para sa kanilang pag-aaral. Sa isinagawang tigil pasada ng mga transport group kahapon, ika-23 ng Setyembre, ay malugod na ibinahagi ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na walang commuter ang na-stranded. Makibalita kay Daniza Lopez.
Sa patuloy na pagprotesta ng grupong Manibela at Piston sa implementasyon ng Public Transport Modernization Program o PTMP, ay muli itong nagsagawa ng tigil pasada kahapon, ika-23 ng Setyembre, kung saan ibinahagi naman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na wala itong naitalang na stranded na commuter. Ayon kay LTFRB Board Chairperson Teofilo Guadiz III, ito'y dahil kakaunti lamang ang nakibahagi sa tigil pasada at mayroong handog na libreng sakay ang ahensya para sa mga babiyahe kaya't hindi nawalan ng mga sakayan. Dagdag pa niya, mayroon ding ipinakalat ang Philippine National Police o PNP na mga pulis para bantayan ang seguridad at kaligtasan ng publiko. Siniguro rin ni Guadiz na imamaximize pa nito ang libreng sakay para sa mga commuters sa oras ng tigil pasada upang hindi maantala ang magiging biyahe ng mga ito. Matatandaan na 83% na sa sektor ng transportasyon ang parte sa programang modernisasyon, kaya't ito ang nakikitang dahilan ni Guadiz para hindi mabahala ang mga biyahero. Patuloy naman ang pamahalaan sa pagsulong ng PTMP dahil sa layunin nitong pagbutihin ang kalidad at serbisyo sa publiko pagdating sa transportasyon. Daniza Lopez nag-uulat para sa One Media Network.
Kamakailang nag-abiso ang Department of Social Welfare and Development o DSWD ukol sa mga pekeng tulong pinansyal. Ayon sa DSWD, mayroong kumakalat sa platapormang TikTok na umano'y namamahagi ng 3,500 piso para sa mga magulang na mayroong anak. Kinumpirma itong peke ng DSWD at hinikayat ang publiko na kilatisin munang mabuti ang mga impormasyon na nakikita online.
Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Jade Buhoy at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, Marina nanawagan sa suporta ng pamahalaan kaugnay ng pagsasabatas sa Magna Carta of Seafarers. PNP titigil na ang investigasyon sa mga dating hepe ng PNP. LTFRB binahagi na hindi naantala ang biyahe ng mga commuter sa tigil pasada. Luksang Bayan isinagawa ng mga raliyista sa pagdaraos ng anibersaryo ng Martial Law. Health Emergency Allowance, 90% ng naibigay ng DOH. Team Philippines humakot ng medalya sa International Meets. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Jade Buhoy at narito ang mga napapanahong balita. Kasunod ng desisyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ganap na pondohan ang natitirang 27.3 billion pesos ngayong taon, 90% ng kabuuang obligasyon ng Health Emergency Allowance o HEA na 103.5 billion pesos ay nabayaran na. Bilang implementing agency, naresolba ng Department of Health o DOH ang halos 14.5 million peso claims mula sa mga medical professionals. Nitong nagdaang weekend, ang mga health facility at mga grupo ng health workers ay kinilala ang pagtanggap ng kanilang HEA. Sa kamakailang pagpupulong ng Kongreso na itawid na sa plenaryo ng iba't ibang ahensya sa gobyerno ang kani-kaniyang budget para sa darating na taong 2025. Tutukan ng ulat na ito. Sa kamakailang pagpupulong ng Kongreso, inaprubahan sa plenaryo ang mga panukalang budget ng mga ahensya sa National Intelligence Coordinating Agency o NICA, National Security Council o NSC, Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity o PAPRU, at Presidential Legislative Liaison Office o PLLO para sa taong 2025. Dito binatikos ni Gabriela Representative Arlene Brosas ang 14.8 million pesos para sa SAKM Cluster o Situational Awareness and Knowledge Management Cluster ng Joint Regional Task Force to End Local Communist and Armed Conflict ng NICA kaugnay ng mga alegasyon ng red tagging. Ayon pa sa ipinahayag ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel, ang pagtutol sa budget ng NICA ay dahil sa mga hindi pa naresolbang usapin ng red tagging.
Meron po tayong mga reports na nagpapatunay na involved sa practice ng red tagging ang NICA. Hindi lang po sa past administration, pero hanggang ngayon, Mr. Speaker. We would like to share to our sponsor na mismo po mga estudyanteng dumalo sa Red Tagging Forum, kasama po ang NICA.
Dito ay giniit ni Gensan Representative Loreto Acharon na hindi gawain ng NICA ang mang red tag kundi tumutok sa awareness campaigns.
Meron pong ganyang forum, pero those are in the pursuit of peace and development program. Kung saan ang pinag-uusapan po yung initiative ng agency towards achieving the desired objective of the agency to achieve peace.
Bahagi sa nasabing pagpupulong sa plenaryo, tumaas ng 6% ang panukalang 887.141 million pesos na budget ng NSC para sa taong 2025. Layo nitong palakasin ang pambansang seguridad. Bahagi din nito, isinuri ni Representative Brosas ang paggastos ng NSC sa 250 million pesos confidential funds para sa anti-terrorism at West Philippine Sea. Kabilang din sa nasabing pagpupulong ay ang pagtukoy ni Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adiong na ang 7.95 billion peso budget ng OPAPRU ay nakatuon sa mga proyektong pangkapayapaan. Samantalang wala namang interpolasyong naganap para sa 118.491 million peso budget ng PLLO ayon kay Barangay Health Worker Representative Angelica Natasha Co. Jade Buhoy, nag-uulat para sa One Media Network. Sa nalalapit na pagsapit ng Northeast Monsoon o Amihan Season, aasahan na magdala ito ng malamig na mga araw at mahabang gabi dahil sa equinoxes sa Pilipinas. Sa mga susunod na araw, mas malamig ang simoy ng hangin dahil sa unti-unting pagbabago ng klima mula sa nararanasang habagat patungong amihan. Inaasahan ang pinakamahabang gabi sa darating na ika-21 ng Disyembre. Kadalasang nagsisimula ang panahon ng amihan sa pagitan ng buwan ng Setyembre hanggang Oktubre. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Jade Buhoy at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, Marina nanawagan sa suporta ng pamahalaan kaugnay ng pagsasabatas sa Magna Carta of Seafarers. PNP titigil na ang investigasyon sa mga dating hepe ng PNP. LTFRB binahagi na hindi naantala ang biyahe ng mga commuter sa tigil pasada. Luksang Bayan isinagawa ng mga raliyista sa pagdaraos ng anibersaryo ng Martial Law.
Health Emergency Allowance, 90% ng naibigay ng DOH. Team Philippines humakot ng medalya sa International Meets. Patas at bantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Jade Buhoy at narito ang mga napapanahong balita. Nananawagan ng Maritime Industry Authority o Marina ng suporta mula sa pamahalaan. Kaugnay ito ng pagsasabatas ng Magna Carta of Seafarers kahapon sa Malacanang, kung saan mandato nitong pangunahan ng Marina ang pagpapaigting ng maritime education at pagsasanay sa bansa. Ayon kay Luisito de los Santos na Director ng Planning and Policy Service ng Marina, panawagan ng ahensya ang karagdagang manpower, gayon din ang pondo. Aniya, bago pa man lagdaan ang naturang batas para sa mga Pilipinong seafarers, ay marami nang hinahawakang responsibilidad ang ahensya. Noong ika-21 ng Setyembre sa Liwasang Bonifacio, nagtipon-tipon ang grupong Hakbang ng Maisug upang magprotesta sa kasalukuyang Administrasyong Marcos maging sa ika-52 taong matapos maideklara ang martial law sa bansa. Para sa detalye, narito ang balita. Dinaluhan ng halos daang mga raliyista mula sa Hakbang ng Maisug ang kamakailang ika-52 taon matapos ang pagdedeklara ng martial law sa pamumuno ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. sa bansa, ang protesta na ginanap sa Liwasang Bonifacio. Ayon sa Hakbang ng Maisug, ito ang kanilang pakikibaka laban sa diktaturyang dinanas ng bansa mula sa rehimeng Marcos, na anilay unti-unting bumabalik sa muling pamumuno ng kasalukuyang Pangulong si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang protestang naganap ay tumatalakay sa hinaing ng mga raliyista ukol sa kanilang tinatawag na luksang bayan dahil sa patuloy na pagdurusa ng mga mamamayang Pilipino sa mga suliraning gaya ng inflation, kahirapan maging ang patuloy na pagtaas ng krimen sa bansa. Bagamat walang pagdalo ni na dating Pangulong Rodrigo Duterte at Vice Presidente Sara Duterte sa nasabing protesta, kamakailan na rin silang naiulat na lumahok sa prayer rally ng grupo na naganap sa Davao City noong buwan ng Enero. Jade Buhoy, nag-uulat para sa One Media Network.
Hakot medalya na naman ang mga pambato ng Pilipinas na lumahok sa iba't ibang torneo abroad. Una na rito ang gold medalist badminton duo na sina Julius Villabril at Solomon Padis Jr. para sa men's category ng Petronas Malaysia International Challenge na ginanap sa Perak Ipoh, Malaysia. Sinundan naman ito ng isang ginto at isang pilak na medalya mula kina Sonny Wagdos at Richard Salano sa kanilang kampanya nitong linggo sa A6 Meta Time Trial sa Bangkok, Thailand. Habang dalawang tansong medalya naman ang naiuwi ng Philippine Karate Team sa 20th Asian Senior Karate Championship na ginanap sa Guangzhou, China. Sa pangunguna ni Sakura Alforte ng Women's Individual Kata at Jeremy Nopre ng Men's Individual Kata. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Jade Buhoy at itong Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, Marina nanawagan sa suporta ng pamahalaan kaugnay ng pagsasabatas sa Magna Carta of Seafarers. PNP titigil na ang investigasyon sa mga dating hepe ng PNP. LTFRB ibinahagi na hindi naantala ang biyahe ng mga commuter sa tigil pasada. Luksang Bayan isinagawa ng mga raliyista sa pagdaraos ng anibersaryo ng Martial Law. Health Emergency Allowance, 90% ng naibigay ng DOH. Team Philippines humakot ng medalya sa International Meets. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.